Good morning, what's up mga port? Disgrasya, buddy. Ang tagal na natin napakinabangan yung lugar. Woo! Haha! Sarap! Welcome to Maragondon! Dami motor. Nag-overshoot si tatay. I mean dito. On. Oh. Oh. Ginagawa niya ito, min. Oh. Ito, min. Oh. Putang ina. Wala na naniningil. You know. Bawal daw magpalipad dito ng drone. Hello, good morning. What's up mga ports? Welcome back! After 1 month na, pag-ride natin sa Kaybiang Tunnel, no? After a month, babalikan natin yung Kaybiang Tunnel. So, after nung 1 month na yun, dami nangyari, no? <laughs> Hindi na natin alam. Diba, nagkaroon na, balita ko, nagkasingilan na daw ng 20 pesos sa Kaybiang Tunnel, pero may na-receive ako uling balita na parang tinanggal daw. Pinawi daw yung paniningil ng 20 pesos kasi madami daw bumatikos. So, hindi ako sure, no, kung <laughs> may singilan na 20 pesos na magaganap mamaya sa Kaybiang Tunnel. Pero, hindi naman talaga yun yung reason nga ba tayo pupunta, no? Sa totoo lang, nagising ako na maaga. Gising ako na maaga tapos parang sabi ko, feeling ko parang gusto ko magmotor. Kasi halos, ano ba, halos mahigit, halos isang linggo din, di ba? Halos isang linggo din, di ko nagamit tong motor after ng ride natin sa Fantasy World. So, gamit-gamitin naman muna natin mga ports. Makikita nyo, traffic ngayon. So, Sunday ngayon, sigurado yan, daming motor ngayon yan. So, yung mga ports, no? Sa mga bago pa lang sa channel natin, don't forget to like, share, and subscribe, no? Kung bago ka pa lang nanonood, tsaka sa mga lagi nanonood dyan, maraming maraming salamat sa suporta nyo, mga tropa. So ngayon, chill ride lang. Solo ride tayo ngayon, mag-isa lang tayo. Solo ride to Kaybiang Tunnel tayo. Tapos dala ko rin yung drone natin, papalipad tayo. Dami tao doon.
So salubungan na. Uy, gagi, disgrasya, buddy. Na-aksidente pala, kaya naman pala traffic ngayon dito. Saklap, buddy, no? Saklap doon mga ports. Imilipit si kuya sa sakit. Ano kaya nangyari? Wala eh, mag-isa lang siya nakamotor doon. So malamang baka nabangga sa sasakyan yun. My goodness. Alam nyo, yan pa naman yung ayaw na ayaw ko nakikita sa daan. Yung, di ba? Katulad ng ganito, papunta pa lang tayo. <laughs> Papunta pa lang tayo, paalis pa lang tayo. Tapos makakita tayo ng ganun. Parang nakakapanlumo, di ba, mga ports? Ay, nako. Sana okay lang si kuya, no? Sana walang matinding injury. Wawa naman. Aga-aga, tapos ganun. So, kwentuhan na lang ulit tayo. <laughs> Alisin natin yun sa utak natin, no? Kasi kapag tumatak sa utak natin to, parang bagong nagmomotor ako uli na to. Ako, sobrang bagal natin ito. Pag nakakita ako ng ganun, kahit sabihin mong walang dugo-dugo ka nakita doon. May nakita ka sumemplang na rider. Kakabahan ka din kasi talaga. Kaya dapat, alam nyo na, ingat-ingat lang sa pagdadrive. Huwag masyadong mabilis. Pwede naman magmatulin, pwede naman magmabilis. Hindi naman natin maaalis yan sa mga kapwa natin riders eh, kung gusto nila humataw eh. Pero 'di ba, humataw ka, alam mong safe, 'di ba? Meron namang hataw na safe eh. Hindi yung ganito, siksikan, tapos hataw ka ng hataw. Pag namreno yung nasa likod mo, wala na. I mean, pag namreno yung nasa harap mo, goodbye na. Ba to? Wala bang enforcer? Wala namang stoplight eh. So, wala to. Kanya-kanya to. Sigurado, daming riders ngayon doon, lalo na linggo. Diba? Mahirapan tayong pumesto, tsaka daming tao nun. Nakakatakot dumikit. Dito tayo sa Antero Soriano Highway. Dito ang daan natin patungong Kaybiang Tunnel, tapos kakaliwa tayo sa may Naic Diversion Road. So sana maging maayos naman yung biyahe natin.
Yan lagi kong pinagpe-pray, no? Kada magra-ride tayo, sana walang mangyari masama sa atin. Enjoy lang natin yung ride. Huwag masyadong kamote, huwag masyadong pasikat. Yan lang naman ang dapat nyong isipin kapag nagra-ride kayo, no? Mahirap maging kamote. Takte, ilang araw lang ako hindi nagmotor, parang naninibago agad ako. Kaya pag nagmotor ako, gusto ko, pag nagmotor, dire-diretso, motor ulit. Motor lang na motor. Kaso hindi naman pwede. Hindi naman pwedeng puro motor lang tayo. <laughs> Panaik na tayo. Mabilis lang naman eh. Lapit lang naman ako sa Kaybiang. Sa Gentry lang tayo eh. Isang oras lang naman biyahe natin from Gentry to Kaybiang Tunnel. Ayun oh, mga riders oh. Gulo na sakyan dito. Hindi mo alam kung liliko. First time ko atang ano eh. First time ko atang magso-solo ride sa Kaybiang Tunnel. I mean, nag-solo ride ako, nakasama ko yung girlfriend ko. Eh, hindi, yung kasama ko rin yung girlfriend ko. Yung mga tropa rin pala ako kasama, mga underbone kasama dun. So, technically, yeah, technically first ano ko to, first solo ride ko to Kaybiang Tunnel, mga tropa. Kaya, mas ano tayo, mas free tayo ngayon kasi, alam nyo na, mas malaya kapag mag-isa lang. Uwi tayo anytime na gusto natin, hinto tayo anytime na gusto <laughs> natin. Hindi katulad kapag bumiyahe ka ng grupo or marami kayo masyado, di ba? Puro antayan, tas ang dami stopover. So ito, dire-diretso lang tayo. Buhangin. Hindi natin inabutan yung 20 pesos na entrance fee kapag pupunta ng Kaybiang Tunnel, no? Pero ang alam ko, pagkakaalam ko wala na eh. Parang tinanggal daw ata eh. Binawi daw kasi, yun nga, binatikos dahil simula nung naningil yung community doon sa Kaybiang Tunnel ng 20 pesos. Well, actually, sa point ko naman, alam nyo, we can say naman lahat ng gusto natin sabihin about doon, pero in my own opinion lang naman, mga Aports, no? 20 pesos, not bad, di na masama. 20 pesos, napakaliit na halaga, di ba? I mean, if yun lang yung way para matulungan natin yung community na lumago, para mas mapaganda pa yung lugar, eh di why not? Ba't di natin ibigay yung 20 pesos? Di naman tayo araw-araw pupunta ng Kaybiang Tunnel, no? <laughs> Di ka naman araw-araw magra-ride to Kaybiang Tunnel. Di naman siguro, 5 times a week. Di ba? Di naman siguro 5 times a week ka pupunta ng Kaybiang Tunnel, which is 100 agad yun. Isang linggo, di ba? Panggas na yun eh.
So, 20 pesos is okay pa rin. It's okay for me, di ba? Well, of course, marami tayong yung mga tao na nakapalibot or mga nagpupunta sa Kaybiang Tunnel, di ba? May mga may isip yung mga tao na yun na baka naman kurakutin lang or, di ba, kunin lang yung 20, yung may ipon. Kasi totoo nga naman na sa dami ng riders na nagpupunta sa Kaybiang Tunnel every day, di ba? Before every ano lang eh, every weekends lang eh, di ba? Ngayon, man, almost every day dami ng riders sa Kaybiang Tunnel. Talagang tinatao na ang Kaybiang Tunnel. Sobrang dami na. Sa totoo nga lang, di na nakaka-enjoy pumunta doon eh kasi <laughs> lalo na pag weekends. Pag weekdays, pwede pa naman, medyo pwede pa. Pag weekends, wala na talagang kwenta pumunta doon kasi sobrang daming tao eh. Hindi ka na mag-enjoy, hindi ka na makakapagpa-picture. 20 pesos is not much naman. Nakabili nga tayo ng mga motor natin, bakit di tayo makapagbigay ng 20 pesos? Of course, talagang gagawin ng possible, talagang gawin ng community yan, ng Kaybiang Tunnel kasi talaga dinarayo ang lugar. Tsaka, ang tagal na natin napakinabangan yung lugar. Diba? Sobrang tagal na natin napakinabangan yung lugar. I mean, it's time to give back. Sa halagang 20 pesos, matulungan natin yung lugar. Why not? Diba? Ngayon, sa mga nagrereklamo na bakit may 20 pesos, eh di simple lang naman ang solusyon dun eh. Hindi, huwag ka pumunta. <laughs> Huwag kang mag-ride sa Kaybiang. Yun lang yun. Napakasimpleng solusyon. Ayaw mo magbayad, eh di huwag ka pumunta. Sobrang simple lang naman mga Aports, di ba? Ganun lang. Yun, medyo lumuwag na mga Aports. Di talaga ako makapagsalita kapag ganun yung takbuhan, ewan ko ba. Welcome to Naic. Lapit na lang natin, 30 minutes na lang tayo mga tropa. Nasa kulit. Ingat-ingat lang. Oy, buddy. Welcome to Maragondon!
Woo! Okay, akyatan na to mga Aports. Wait, alam nyo, ewan ko kung meron sa inyo, comment down below mga Aports, kasi kung meron dito member ng Batang Kaybiang Tunnel na Facebook group. Lagi, andun ako eh. I mean, hindi naman ako nagpo-post-post masyado doon, pero nakakatuwa lang doon. Puro mga kalokohan, dami doon. Tapos lalo na yung mga napipitikan, <laughs> mga nakukuha na ng picture. Meron tricycle, bumabanking, meron Grab driver. Napakakulit kung ano makikita mo dun. Tataba ng utak ng mga Pinoy talaga. Woohoo! Tara na! Excuse me. Dami motor mga Aports. Bumabanking ng hindi kita. Matitindi. Pakadami riders. Napakadami. <laughs> Tayo na. Go overshoot si tatay. Ingat. Nako, delikado yan kapatid, huwag mo ituloy. Naan na natin, kanina pa ako nag-aalangan sa kanya eh.
Alright, nakapagpalit na tayo ng battery. So, tara, punta na tayo sa Kaybiang. Surprise! May ginagawa tayo mga Aports. Wala na naniningil. Alright, dami tao mga Aports, no? Grabe, dami talagang tao pag gantong oras. Tsaka pag gantong araw. So yun lang naman. <laughs> Hanap tayo ng spot. Woohoo! Let's go! Uh-huh. Alright. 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 Oh, oy, oy. Be-banking ako, no hands. Banking mo. I-banking mo. I-banking mo. Ang bigat. Ang bigat. Ang bigat. Ang bigat. Ang bigat. Ay, no, angas nun, man. Ang magpalipad, oh. Ay, pwede dito spot na to, ah. So, kaya tayo pwedeng pumwesto para magpalipad, no? Sinasarado na nila to. Ah, wait. Bigo tayo. Bigay kaya ako. Kahit dyan lang, oh. Dito kaya. Ang daming tao dun sa beach na yun. Ah, walang musot. Ayun, oh. Alright mga tropa, no? So, nakita ko ng spot. Dito na lang muna tayo. Pagpalipad lang ng drone dito, no?
Yan mga Aports, no? So standby lang tayo dito. Ito yung spot na nakita ko. Paliparin natin yung drone. Ayan. Ang ganda kasi ng spot dito eh. Wala na eh. Hindi tayo makapwesto sa may tunnel. Masyado madami. So ayan, bundok, yung dagat. Ayan, sa video natin. Tara. Hindi ko na-charge yung controller na ito eh. So bahala na. Ayan, salpak lang natin yung cellphone dito. Salpak nyo lang yung cellphone, ganyan, DJI. Sobrang dali lang. Okay, nasalpak na natin. Analog.
Pagalitan po kayo ng gwardiya.
Bakit bawal?
Pinagbabawal po nila, sir, eh.
Dahil?
Opo.
Bakit bawal daw?
Ewan ko po kasi mayroon na kasi nung nakaraan nagpalipad, pinagalitan po na bawal daw po. Try nyo lang po.
Ay, ganun.
Try nyo lang ngayon.
Sige te, salamat. Hanap na lang kayo ibang lugar.
Okay po.
So narinig nyo. <laughs> Bawal daw magpalipad dito ng drone. Mahigpit daw yung mga gwardiya rito. Ang dami security eh. So, doon na lang tayo. Balik tayo doon sa pinuntahan namin dati. Yung pataas. Doon na lang tayo magpalipad kung maarte rito. Ay, mga Aports, kita-kits tayo doon. So, ayoko pa naman ng mga ganun diskusyonan. <laughs> Pag sinabi bawal, eh sige, bawal, okay na yun. Diba? Wala man tayo magagawa kung sabihin nilang bawal eh. Kung ayaw nila, eh di wag. Ah, wait si ate, jogging, jogging. Gusto ko pa naman kunan yung beach na yun. Pero wala. Up, my doggy. Takot ako sa doggy. Eh, may nakikita na ako mga unggoy dito. Ayan isa. <laughs> Ayan o, yung unggoy. <laughs> May part dito kung saan kami tumalbog eh.
Yon. Dito na tayo. Ah, wait, may mga unggoy pa rin dito. Ah, wala ba sa loob? Ayun pala, oh, angas pala dun, oh. May gwardiya pa din. <laughs> May security, ewan ko lang. Sana di naman tayo sitayin. Magpaalam na lang tayo siguro para... Paalam na lang tayo para walang problema. Lapitan natin dun. So ayun mga ports. Let's go. Paalam tayo para maayos. Pag bawal, edi na tayo magagawa. Di talaga tayo makapagpalipad ng drone. So check na lang natin. Sad to say mga tropa, bawal. Kasi nga, okay lang naman, nagets ko naman yung reason ni kuya. Sabi niya, <laughs> sir, bawal kasi may marines tayo dyan. Sabi niya baka ilaglag daw ng marines. Tangina, baka barilin ng marines. Well, totoo naman. Tama naman yung rason ni kuya, no? So, may army dyan, may marines, so bawal nga. Lalo na area ng mga military. So, wala, bigo. <laughs> Ayun, mga ports! <laughs> Bigo tayo! Alam nyo na, malay nyo, barilin ng Marines yan. Isipin pa, di ba? Nag-i-espiya ka sa loob ng Marines. Tinitignan mo kung anong ginagawa nila. So, posible nga naman mangyari, di ba? Kahit saan naman, kahit saan lugar naman, kapag kampo, di ba? Military, tapos may unidentified, you know, flying. Oy, mga chikiting. <laughs> Dami yung goy, oh. So, wala. Negative mga ports. Di natin mapapalipad yung drone natin dito. Woohoo! Ha! Sarap! Napakatindi. Sarap.